Hello! What's up mga guys? Dumating na tayo. Naglalakad na lang tayo pauwi dun sa bahay. Ganito ang daan da- dito sa ano sa tinitirahan namin. Parang sa Pilipinas lang, no? <clears throat> So, ayan, oh. Maglalakad lang ako papunta doon sa bahay ng boss ko, doon sa tinitirahan ko, galing dito sa bus stop. Ayan, oh, galing ako dyan. Ayan. Ang kalsada papuntang Abu Dhabi City. Nandito kasi kami sa Khalifa eh. Ang city dito ay Khalifa City. Pero hindi naman kalayuan yung Khalifa City at saka Abu Dhabi. Lalo pa itong sa akin, location ko, kasi parang nasa ano lang ito, malapit lang ako sa city. <clears throat> Uwi na tayo, naglalakad na. Naglalakad mag-isa kasi hindi nag-day off yung kaibigan ko. Pumunta sila ng Dubai. Kaibigan ko, isang company lang din kami kasi doon kami nagkakilala sa company. <clears throat> Ito yung ano guys, paggabi dito kami naglalakad nung kaibigan ko. Gabi-gabi, kaso itong nakaraang araw, mga tatlong, tatlong araw, tatlong gabi na ako hindi nakapaglakad. Hindi nakapaglalakad dito sa sa lugar na to kasi parang tinatrangkaso ako, parang sinisipon ako, kaya nag-stop muna ako. Nagsisimula na kasi yung summer, summer dito sa amin, dito sa U A E. Kaya heto, yung mga tao, uso na ngayon yung trangkaso dito. Gawa ng change, ano naman sila, season naman yung lugar nila. Pasensya na, hindi, hindi na, hindi ako masyadong <laughs> expert sa pagsasalita guys kasi bago pa lang ako nagsisimula sa mga pag-video-video na to. Nahihiya pa lang, nahihiya pa ako sa inyo. Ay naku, nakakatawa naman yun. Okay?
Kadalasan kasi dito pag ano, pag change uh, season naman yung weather dito, ang ang pinaka common na sakit ng mga tao dito yung trangkaso. Buti ngayon hindi na masyado yung hindi na masyado uso yung COVID. Kasi kung uso lang yung COVID noong una, naku, ganitong sinisipon ka lang, sabihin na positive COVID ka na agad. Dito ako guys naglalakad. Ayan, medyo madilim, hindi naman masyadong ano, maliwanag yung daan. Kaso wala namang ano dito, hindi naman nakakatakot. Okay naman, safe naman dito. <clears throat> Ayan, dito lang ako naglalakad. Ayan, ano yan siya? Ah, tindahan din yan na malaki. Spar. Mabagal lang tayo naglalakad dito kay hintayin muna natin yung stoplight. Ito yung ano, stoplight guys. Kailangan mag-green yan siya muna bago tayo maglalakad. Kasi pindutin natin ito. Ipindutin natin yan. So maglalakad na tayo kasi green na siya. Naku, green na siya. Pagka pindot natin, na-green siya. Ito naman, pindutin naman natin ito. Ay naku, ayaw niya mag-green. Hintayin na lang natin. Baka dito sa kabila, mag-green siya. Sana mag-green. Oh. <coughs> Wala tayong choice kundi maghintay. Kaya ayaw tayo palabasin ni stoplight. Oh yeah. <coughs> Inuubo ako. Ano ba yan? Tagal. <coughs> Ito kasi yung matagal dito guys. Kahit hindi tayo sasakyan, may traffic din para sa atin. Kailangan din natin maghintay ng ano, green ang stoplight. Kaysa sagasaan tayo ng sasakyan. Kaya medyo matagal din maglakad. Naku, kailang beses na ako nag-request. Bakit ayaw? Sira kaya? O ako yung nasisiraan ng ulo? <laughs> Ayan guys, sabi niya, please wait daw. Ito, papakita ko sa inyo. Please wait. Ako naman ito, you know, force ko yung stoplight na mag-stop.
Hindi na makapaghintay kaya pina-force ko na lang. <clears throat> Tap ko ng tap yung palad ko para baka sakaling mag-green siya. Naku guys, green na siya. Takbo tayo guys. Kay green na. <laughs> Yan ang pinakahihintay natin guys. Tatap naman natin dito. Kaya na-traffic na naman tayo guys dito sa <laughs> kabila. Naku. Ito na nga ba yung sinasabi ko sa inyo mga darling. Eh, takbo tayo kasi green na. Ayan. Meron pa tayong isang stoplight guys. Naku guys. Traffic na naman tayo dito sa isang stoplight. Parang sasakyan din ng tao guys. Naku. Tap ng tap si kamay. Ayaw mag-stop. Ano ba yan? Tagal. <clears throat> Naku guys, mag-shortcut na ako dito. Doon na ako tatawid sa walang stoplight. Kasi ang tagal-tagal maghintay ng stoplight na yan. Akala ko sasakyan lang ang matraffic. Pati ba naman tao, matraffic pa rin. Ayan guys, sa wakas nakatawid na tayo. Kasi tumakbo na lang ako nung nakita kong green na pala. Nandito na tayo. Ayan. School bus. Itong mga villa na to, apartment din to. Apartment din ito guys. Hindi to siya uh, pang isang tao lang. May mga Pilipina rin nakatira dito sa apartment na to. Yung mga villa ganito. Pinapartition niya siya. Pinapaupahan. Ayan, may mini store din, uh, bakala. Ang tawag nila bakala dito sa malapit sa amin. Marami pa doon. Okay, malapit na tayo guys. Guys, mainit na dito sa amin. Mainit na dito sa U A E. Change na kasi yung weather nila. Pang summer weather na. Ayan. Lapit na tayo. Naku guys, raindrops. Naabutan na tayo ng raindrops. Raindrops. Pero, parating na tayo. Andiyan na yung building natin guys. Yan. Yung puti dyan. Hello guys, nandito na tayo sa ating building. Salamat sa panonood. Ayan o. Oh. Go. Bye. Go.